Yo, what's up mga bis? Ngayong araw ay magluluto kami ni Insan ng gulay na ubod ng niyog. At hiniwa-hiwa na niya yan ng maninipis, kasing nipis ng papel. At pagkatapos niyang hiwain ay pinakuluan ko na, sabay lagay ng asin. Ang ganitong gulay mga bis ay kadalasan yung matitikman sa Region 5 tuwing may pabasa. Kung ano yung pabasa ay alamin nyo na lang. At ayan nga, inilabas ko na dyan yung bigay ni Kagawad. At sa bilis ng mga pangyayari, tapos nang pakuluan yung ubod ng niyog. Isang oras at kalahati nga palang pinakuluan yan mga bis. At siyempre lalagyan natin yan ng pangpainit at pangpausok ng bunganga. Kaunti lang naman yan mga bis, kaya kiring-kiri yan. Mukhang galit sa sili ang naghiwa nito mga bis. Bukod sa siling pula ay may siling green pa, kaya inawat ko na. Pagkatapos ng kayurin ni Insan ang niyog, ay sinunog niya na ito para malasa. At sa bilis nga ng mga pangyayari ay ayan na, inilagay niya na yung unang piga. Dalawang piga nga pala ang ginawa dyan mga bis, hindi lang nakita sa video kasi gutom na ang mga tao. Kaunting mikos-mikos lang yan mga bis hanggang sa kumulo. Ilalagay na yung bigay ni Kagawad. Ito na nga, naghahain na si Insan, kaya kain na tayo mga bis.
Nice.
Sana all.
Ayan na, kinamay na ng Indiano ang kanin. Kain tayo mga bis. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood nyo. Babu!